Narito ang pampaswerte sa pagsalubong sa taon ng 2025 na ito po'y magdala po sa inyo ng tuloy-tuloy na swerte. Kung hindi natupad ang iyong mga pangarap or mga dream, mga wishes ngayong taon ng 2024, ito guys, ito po isa sa pinakamabisang paraan para makuha mo ang iyong mga wishes itong taon ng 2025. Samahan po ito ng sipag at tiyaga, pagdadasal. Ito po ay makakatulong po ito para mag-grant ng mabilis sa inyo pong kahilingan. Swerte sa pananalapi, sa trabaho, sa negosyo, at swerte po sa pamilya at kalusugan. Kaya guys, kung gusto mong malaman kung paano gamitin ang 12 pieces or 12 na pirasong dahon ng laurel, panoorin lamang ang videong ito, ituturo ko po sa inyo. At kung kayo man po ay baguhan dito sa ating YouTube channel, huwag pong kalimutan, like, share, subscribe na rin po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button. Hello mga kaswerte! Kumusta? Welcome to our YouTube channel, Inday8 Buhay Probinsya. Guys, isa din ako sa mahilig sa mga pampaswerte at mahilig sa pamahiin, no? At yan, nakikita mo naman kung ano yung resulta. Importante, magiging positibo po tayo sa pagsalubong natin sa bagong taon. So ayan guys, malapit na po ang bagong taon. And then mayroon akong ibahagi sa iyo na ginawa ko at napaka-importanteng dapat malaman mo ito bago ko po ito sinishare sa inyo guys. Ayan, ginawa ko ito nung nakarang taon. And then, yung mga kahilingan ko po, unti-unti po yang binigay. Kasi marami po akong wishes, <laughs> no? So ngayon po guys, no, gawin mo ito sa unang gabi sa iyo pong pagtulog, ilagay mo ito sa ilalim ng iyong unan. Ito po'y magdala po ng swerte sa buong taon. Grant ang wish po ninyo dito guys, okay? So ngayon po guys, kailangan na kailangan mo yung magiging focus dito, mag-focus ka. And then kailangan mo dito yung, baga sa ano, yung isip mo, magiging positibo ka. Gawin mo po ito guys sa first gabi po, sa unang gabi ng New Year. Di ba po, nagputok ka na. So, bago ka matulog, ilagay mo na ito sa ilalim ng iyong unan. Huwag mong kalimutan ito guys, no? Kasi ito po, magdala po ito sa iyo ng yung swerte mo sa buong taon ng 2025. So ngayon, ito lamang po ang iyong ihanda. Simple na mga paraan, pero guys, effective po ito. And then, mayroon din akong i-share sa inyo po na mga tips, no? Ito po'y magdala ng positive energy sa iyong bahay mula January hanggang matapos po ang taon ng 2025. Maganda po ito guys, no? Swerte sa pera, sa health, sa kalusugan, sa health, and then swerte din ito sa iyong pamilya guys. Importante yung pagmamahal bawat isa sa member ng pamilya natin, okay? Para pumasok po ang swerte sa atin.
So, kailangan na kailangan natin dito yung Chinese incense, guys. Kung hindi pa po kayo nakabili ng Chinese incense, so bumili na po kayo kasi gamit na gamit po ito. Okay? Ayan. Chinese incense po. And then, kailangan natin dito ang ballpen na pula. And then, pula na tela. Ayan. Pula na tela. Pero kung wala kayong ballpen na pula, okay lang naman, guys. Pero kung mayroon kayong red na ballpen or pentel pen, ayan, mas maganda yung red. Okay? So, ballpen or pentel pen na pula. Importante nakakasulat siya. Okay? Then red po na tela. Yan, tinahi ko na dito, guys. Yan. Tahiin mo dito para mayroon kang mapaglagyan. Okay po? So, ayan. And then, dahon ng laurel. Buo na dahon ng laurel na 12 pieces po. So, 12 na piraso po na dahon ng laurel, guys. Buo. Okay? 12 pieces, symbolize po ito sa 12 months. Okay? Ito po ay magtatayo po ito or stand for the 12 months from January, February, until next na taon, no? Until December 2025. So, ngayon, kailangan natin yan. So, ngayon guys, sa paggawa po nito, kailangan magsindi ka ng kandila. Okay? Mag-pray ka. Okay? Mag-pray ka. Prayer po. Lagi natin tandaan, ang dasal ay napaka-power po yan. So, ngayon po guys, sa isang pirasong dahon ng laurel, ang gagawin po ninyo dito, bawat dahon ng laurel, sulatan po ninyo ito. Sulatan ninyo ng 888. And then, sign po ng pera. Okay? So, ayan. 8, 8, 8. Then, sign ng pera. Kung Pilipinas ka, piso sign po. Okay? Ganyan. Pero kung nasaang bansa po kayo, sundin ninyo po yan kung ano yung bansa kung nasaan kayo. So, lahat po ng dahon ng laurel sulatan ng 888 and then sign ng pera. Kasi guys, ang 888 po, ito po ay infinity. Walang katapusan ang swerte na darating sa'yo. Okay? 888. Then dito, sign ng pera. So, i-attract natin yung abundance sa buong taon. So, ang lahat ng dahon ng laurel, pareho ang nakasulat. Okay, guys? So, ngayon, magsindi na po kayo ng kandila. Then, guys, ito pong dahon ng laurel na ito. Ayan, ang 12 na piraso na dahon ng laurel. So, ganito ang gagawin ninyo, guys.
Ayan. Habang nagdadasal po kayo guys, hawakan po ninyo ito. Itong piras, itong 12 pieces na dahon ng laurel. Hawakan po ninyo ito na habang nagdadasal po kayo. And then, mag-wish po kayo itong unang gabi ng taon ng 2025 kasi gagawin natin ito before tayo matulog. Itong taon ng 2025, ito po yung taon para sa iyo. Hilingin mo po kung ano yung mga kahilingan mo po. Okay? Ayan, syempre isama na rin yung health and then para sa iyong pamilya, lahat na. And then abundance. Para ito po sa tuloy-tuloy na swerte sa pananalapi. Okay? Para matupad mo yung iyo pong mga dream. Dream house ninyo, yung savings ninyo, yung kagandahan ng buhay ninyo. Ayan, kahit ano po po yan, ayan, matupad. Pero importante guys, pag nagdasal po tayo, magkaroon po tayo ng focus, tiwala, kausapin natin ang ating Panginoon, no? And then pagkatapos guys, ito po, ayan, pagkatapos nito guys, hilingin po natin, mag-wish po tayo, walang gamit na sana, after mo nag-pray, ayan, mag-wish ka na sa pamamagitan nito, ito pong, pwede mo pong banggitin yan, 12 na dahon ng laurel. Ito po ay magdala ng swerte sa akin sa buong taon. From January, banggitin mo yung mga buwan. January, February, hanggang matapos ang taon. Ayan. Katapos nito guys, depende na po sa inyo, bahala na kayo. Importante nag-wish ka, wala kang gagamitin na sana. No? Pag nag-wish ka, diretso po. Okay? So, ngayon, ang gagawin niyo po guys, dito guys, ilagay siya dito sa pula na tela. Ayan, itong mga dahon ng laurel na ito, ilagay mo sa pula na tela. Ayan. And then, matulog po kayo guys, ilagay ito sa ilalim ng iyong unan. Ipasok mo ito sa ilalim ng iyong unan na mahigaan mo talaga ito. Ito po, ilagay mo sa ilalim ng unan ninyo sa loob po ng 12 days. So, pagising mo sa umaga, kumuha ka ng isang dahon ng laurel, humarap ka sa silangan, mag-wish ka, then sunugin mo. Pagkasunog, ang abo, iihip sa may silangan. Mag-thank you. Thank you ka. Okay? So, every day, every morning, kumuha ka ng isa kasi 12 days mo itong ilagay sa iyong unan. And then, every morning, kumuha ka ng isa, sunugin mo. The same procedure. Hanggang maubos mo itong 12 na pieces na dahon ng laurel sa 12 days. 12 morning po. So, ito po guys, pagkatapos mong nagawa ito sa loob po ng 12 days, ayan guys, continue po. Be positive.
Work, kung ano yung mga dream mo, ano yung mga pangarap mo, ayan, magtrabaho tayo, and then magiging positibo po tayo. Halimbawa guys, nanghihina ka, kontrahin mo siya kaagad. Be positive po. I-attract mo ang positive energy. So, ayan. So, every time po na nagsusunog po kayo ng dahon ng laurel, magsindi din kayo ng Chinese incense. 8 pirasong Chinese incense. So, sindihan mo siya dyan every morning from January 1 to January 12. So, 12 days mo po kang magsindi. Sabayan mo po yung pagsisindi ng iyong pagsusunog ng dahon ng laurel sa pagsisindi po ninyo ng Chinese incense. Ito po guys, ito po ay mag-imbita po ito sa iyo ng positive energy. Para yung wish mo, yung mga kahilingan mo nitong taon ng 2025 na darating, yan, ipagkaloob po sa iyo. At sana guys, no, itong simple na mga tips, simple na paraan, sana'y makatulong po sa iyo. So be positive and then work hard, prayer po, importante yung dasal kasi ito po ay magdala sa iyo ng tagumpay ngayong taon ng 2025. Ayan guys, maraming salamat po sa inyong lahat. At guys, no, advance Merry Christmas po sa inyo. And lagi nating tandaan guys, itong mga gabay na ito, makakatulong ito sa atin kung tayo po ay positibo mag-isip. So, kailangan magiging positive po tayo. Thank you so much guys, at huwag nating kalimutan kung mayroon po tayong mga masama na yung may mga hinanakit tayo sa ating kapwa, kung pwede lamang po makipagbati kayo before darating yung January 1. Para sa ganun, ayan, papasok sa iyo at kakapit sa iyo ang swerte. So, thank you so much guys. Lagi kayong mag-ingat guys. Okay? Bye-bye po. God bless everyone. Bye! Huwag kalimutan guys, like, share, subscribe na rin po kung hindi ka pa nakapag-subscribe. And then don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify ka sa next nating mga videos. Thank you, thank you, thank you, thank you so much. Bye!